Higit apat na raang establishmento ang binisita ng Revenue District Office ng Taguig. Bahagi yan ng Tax Compliance Verification Drive o Tax Mapping sa EMBO barangays na sakop na ngayon ng lungsod. Ayon kay Revenue District Officer Deogracias Villar Junior, limampu't walong establishmento ang bagong nakapagparehistro, habang nasa higit isandaan naman ang napag-alamang unregistered taxpayer. Nagpasalamat naman ng Revenue District Office ng pagtanggap ng EMBO resident sa kanilang tax mapping. Na layong ilipat ang kanilang registration mula Makati patungong Taguig pagdating sa pagbabayad ng buwis.
Napakaganda ng uh, feedback uh, nung activities namin uh, kahapon. Yung mga taxpayers, no, dati-rate, uh, simangot at uh, galit ang uh, pinapasalubong sa amin. Pero since uh, maganda yung uh, approach namin, no, since uh, hindi kami nag impose ng penalty, ang purpose talaga is to encourage them to uh, comply with the tax laws.